Hotel?
Ayaw ko na!
Kaya nasabi ko, gusto kong bahay, ganyan.
Ah. With water lily. Ang lawak. <laughs> Ano yun? Parang amphitheater.
Yan.
You don't know. Ninoy Aquino Park. Ay, mali. Close. Pa-close, close. Wala namang bantay. Pwede ka tumawid. See? <laughs>
Ganda pala, pwede ka pumunta. May parte yata doon, no?
Ah, kaya, ay oo. Kaya siguro bawal.
Bawal. May pa-party.
Ang dami nun.
Ganda pala magpunta dyan sa gitna, oh.
Oo nga eh.
Ginawa nila isa lang.
Malawak. May tao pa dun.
Ang lawak pala nito. Paano nangyari? Pag tinignan mo dun sa labas, parang liit lang.
Oo nga eh. Nasaan kaya sakop nito?
Baka hotel yan.
Mukha.
Paikot pang tiris, oh.
Nga eh. Hmm.
Ganyan ang bahay gusto ko pagawa.
With ganto.
Hindi ah.
Kailangan with ganyan.
Ganyan lang. Hindi masyado malaki. Pero hindi up and down. Ayaw ko kasi mahaba.
Tingnan mo, nalaruan nila yung tubig, oh.
Siminto yata ang taas eh.
Mm.
Hindi ka na.
Cute naman hagdan. Parang ganito yung sa biyak na bato hagdan. Baka.
Ay, hanggang dyan pa oh.
Ay, mama! Ano yung green na gumagalaw dun, oh?
Saan?
Peacock ba yun?
Siguro. Ay, peacock nga.
<laughs> Peacock. Ang ano? Ang ganda ng puwet. Ay, yung puwet. Ano tawag siya? Buntot. Buntot. Ay, aso.
Ay, nga malapit oh.
Nga eh. Paano malalaman kung babae o lalaki ang peacock?
Ganda oh.
Ang laki, Kuya Hard. Anong tawag dito?
Peacock.
Ha?
Peacock.
Peacock? Hindi. Ang laki, oh.
Ya, tignan mo laki ng buntot, oh.
Mahaba yung mga buntot. Peacock, no? Peacock, hindi peacock.
Nakaano yan, madali.
Ay, kakagatin ka na.
Nako, Roberto.